Mayor, anong klaseng develop gagawin mo rito?
Malaking develop gagawin ko dito para gawin swimming pool dito sa ilalim ng tulay eh.
Ah, ito, tulay. Kayo yung tulay ito.
Tulay ng Dingalan.
Okay.
Ngayon, balak ko sana gawin lagyan ng mga ano ka, mga cottage para para dito banda to.
Saan mo ilalagay cottage?
To. Pakita mo to, pakita mo to.
Ah, ito, ito.
Dito lang.
Et, eto, eto, eto.
Papaayos ko yung mga bato niya, papasalansan ko yan isa-isa.
Paano, paano, Papa?
Papasalansan ko isa-isa. Palalagyan natin mga kubo yan dyan.
Okay.
Para para dayuhin tayo ng mga turista.
Eh, Mayor, teka lang. Yung bundok ng Sierra Madre, ayun oh.
Hindi na, pa, okay na yan. Steady na lang siya dyan.
Okay na yon.
Paayos, ito na yung talaga ito ba? De-develop ko ito pa, sunod na balik ko. Sana manalo ulit ako yung election.
Ay, mananalo ka, Mayor.
Kasi marami akong bala.
Mayor, magkano ba bigayan dito?
Hindi, walang ano. Parehas tayong tao eh.
Ay, salamat, Mayor.
Parehas tayo. Hindi tayo nag, ano, mamahal nila ako.
Mahal ka nila.
Salamat.
<laughs>
Kaya, bahala na kayo sa, sa dadar darating na election.
Panalo ka na, Mayor. Mayor, maraming salamat sa interview, ha.
Mayor,
Sana mag-enjoy ka, Mayor. Mayor!
si Mayor, hindi nabibigyan ayuda.
Ano lang?
Pag nakaupo na si Mayor, saka ako kayo uupo sa mga pag ay trabaho, bibigyan ko mga trabaho.
Pag nakaupo ka, iuupo ko din kami.
Pag nakaupo, oh, iupo ko rin kayo.
Mayor, ako, anong magiging position ko?
Ito yung, yung aking tiga ano, maganda position sa akin ito.
Uupo ka din.
Siya ang tiga-vlog ko ng mga ano ko dyan. Tapos yung budget, pag-usap na lang. Kaya, ito, paayos ko talaga to kasi maganda itong lugar na ito, maliguan. Para sa mga taga-Dingalan.
Mayor, talagang ano ha, pinaganda mo to kasi ang linaw ng tubig eh.
Maganda dito kasi tatayuhin na kami na dito kasi ito ang magiging tourist spot ng Dingalan.
Salamat, Mayor.
Hanggang sa huli na lang. Paalam, goodbye. Sherang Hamida.